Mga kaboks, ako po ay galing sa Ibaan at papunta po ako ng Lucena. At ito po yung napapansin ko bago ka sumapit ng Rosario ay yung widening road ay ginawang parkingan lang. Kaya itong mga tricycle na ito, hindi sila makagamit ng outer lane gawa dito sa mga nakapark. Ano kaya ang action dito ng L G U? Kung iisipin nyo ito, gagawin din ito para sa parkingan lang? Pagmasdan nyo mga kaboks, nandito po ako kasalukuyan sa bayan ng Rosario. Itong additional lane na ito, itong nasa kanan na yan, mga yan, ay parkingan lang po yan imbes na maganda ang daloy ng trapiko dito sa bayan ng Rosario at ganoon na din sa bayan ng San Juan, Batangas, ay iyan po ang nangyayari dito. Hindi ko alam kung ano po ang aksyon ng mga taga-L G U dito. Hinahayaan na lang siguro nilang ganyan.
Minsan nga may makikita kang nabilad ng palay eh.
Mga kaboks, wala naman po sigurong problema kapag loading and unloading dito sa mga area lang na ito. Wag lang yung oras, baka buong araw pa nga nakapark yung mga yan dyan eh. Di ba? Ang pangit. Kasi ano nga ba ang purpose ng widening? Para maging maganda ang daloy ng trapiko, di po ba?
Kung iisipin natin dito sa bayan ng Rosario, oo, kailangan po talaga ng may parking yung mamimili natin para maging maunlad ang ating kalakalan. At para na rin sa lokal na pamahalaan ng Rosario, syempre kailangan po natin ng parking. Pero sana may nagbabantay po dito na hindi nagtatagal yung mga nakapark na sasakyan po dito. Kagaya nito, parang mga permanent na yata ito. Sadya na po talaga sa Pilipinas na ganito siguro talaga ang kalakaran. Magbibigay din po tayo ng espasyo or time dito sa ating mga kababayan na nagbibilad ng palay.
Para naman sa mga motorista, ang tricycle ay imbis na dapat sila ang gumamit doon sa ginawang widening, ay dito sila sa main road. Eh ngayon yung mga four wheels na nagmamadali or uh, mga mabibilis yan, hindi nila maigawa dito sa highway. Gawa ng yung sa outer lane o yung shoulder ay imbis na daanan ng tricycle ay nagagamit na sa pagbilad ng palay. Ganyan po tayo mag mahal at uh, umintindi sa ating kapwa. Kaya lang minsan ang may problema dan, din po tayo. Kagaya po ng libre naman po yung highway, pero ang tricycle ay nasa gitna pa rin sila. Pero sa ganitong sitwasyon, naiintindihan po natin yan. Siyempre po, naghahanap buhay din po sila. Kaya lang sabi ko nga at inuulit-ulit ko po sa lahat po ng mga tricycle driver, ako po ay nananawagan na kung meron pong pagkakataon na maganda ang daan sa may shoulder, mag-shoulder na po kayo, doon na po kayo dumaan sa shoulder. At uh, mabibilis po ang mga sasakyan, baka mahagip po kayo. Hanggang dito na lang mga kabox, and shout out po dyan kay Kenneth Domingo ng uh, dispatcher ng Jackliner dyan sa Talaw-Talaw, Lucena Port.